Ay, nako. Bagong taon na. Ubos na yung pera. Saan kaya ako makakakuha o saan na kaya na ako makakautang ito?
Huh, init. Huh, init talaga eh. Kailangan may papahiraman akong tao eh. Mabuti pa. Hanap tayo ng kliyente. Oh. Boss, magandang hapon. Ah, init kayo na, no?
Sir.
Huh. Naghanap kasi ako, boss, ng ano eh, ng taong papiramin ko ng pera.
Sir, ikaw talaga, sir, yung parang hulog ng langit, sir, ah.
Oo, boss. thirty percent yung uh, interest kada buwan. So, kung mababayaran mo ako at magka-transaction tayo ngayon, sigurado na yan kung makakapasa ka sa interview.
Anong interview, sir? Anong ibig sabihin, sir? Di naman po ako mag-a-apply ng trabaho, sir, ah. Bakit may interview, sir?
Alamin muna namin kung ano yung source of income mo. Tapos, doon namin malalaman kung kwalipikado ka. Tatagal yun ng isang linggo.
Naku naman, sir, ang tagal naman yun, sir. Isang linggo. Eh, sa iba nga, sir, isang araw lang o ilang minuto lang, approve na kaagad. Yo, mer meron pa akong sampung anak. Pero wag po kayong mag-aalala, sir. Babayaran ko kayo, pangako po yan, sir.
<sighs> Grabe naman yung sitwasyon mo, boss. Ano kaya magandang gawin dyan? Ganito na lang para wala lang C I C I, payag ka, gawin natin fifty percent. Hindi ka na pupuntahan dito, atin-atin lang yon. Pero pangako mo sa akin, babayaran mo ako. Ha? Babayaran mo ako kasi ako yung malilintikan sa ano eh, sa kumpanya namin eh.
Oo naman po, sir. Ay, salamat po, sir. Eh, ikaw ba naman? Pangako po, sir. Babayaran ko po kayo kaagad. Ikaw ba naman? Nakakahiya naman po, sir. Sobrang bait nyo. Di ako magbabayad sa inyo.
Ito ah. One, two, three, four, five. Sakto ha. Limang libo. Okay? Bibigay ko to sa'yo. Kaya ito ah.
Oh, laki. Ha? Dalawa? No? Apat? Lima. Sir, maraming maraming salamat po, sir. Uy, malaking tulong po sa akin po to, sir. Pero hayaan niyo po, sir. Babayaran ko po talaga kayo, sir. Pangako po yan, sir. Yung sa iba nga po, sir, hindi umaabot ng isang araw.
Pangako yan. Chamba to. fifty percent interest. twenty percent yung sa akin. <laughs> Nakachamba tayo.
<laughs> Chamba to. <laughs> Ito na yung fifty percent. Ito na yung makukuha ko na yung twenty percent ko. Siguro nandito siya. Ayan. Parang wala lang. Tapos, hintayin ko siyang lumabas. Sige, sige. <laughs> Ah, twenty percent.
Sabi talaga yung niraman ko noon. Saan ba siya? Oh no! Huh? Siya ba yun? Nakalimutan ko. Isang buwan na pala. Ay, patay to. Ah! Oh, sir, magandang araw po, sir.
Eh, boss!
Sir, magandang araw po.
Kumusta? Yes.
Oh, parito po kayo, sir.
<laughs> Siyempre, isang buwan na tayo. Ito na yung panahon na kailangan ko ng mangolekta sa inutang mo na five thousand pesos. <laughs> Ah,
Ang bilis naman po, sir, ah.
eh, nakalista eh. Oh. Bagong taon. Sabi ko sa'yo, pupunta ako dito.
Sir, hindi naman ko siguro kasalanan kung oh, hindi ako makakabayad ngayon sa inyo. Eh, sobrang taas ng interest niyo, sir. fifty percent. Sino ba naman yung makakabayad? Eh, halos kalahati yung babayaran ko, interest pa lang. Pasensya na po, sir, pero wala akong pera ngayon, sir.
Ano ba naman, boss? Pinag-usapan natin yan eh. five thousand, ibabalik mo sa akin after a month. Boss, sampu yung anak ko. Oh, no! Paano yan, boss? Mapagalitan ako yung sa company. Ako yung magbabayad ng limang libo na yan. Sana, hindi ka nangako pag hindi mo kayang bayaran.
Eh, kasalanan ko pa ngayon. Eh, sino yung lumapit dito at magtanong na, boss, boss, gusto mo ba yung humiram ng pera?
Eh, boss, ano ba naman?
<laughs> No, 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 no.
Eh, boss.
<laughs>
Boss? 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 Boss, ano? Boss? Boss? Hmm, wala na. Tapos na ako nito. <laughs> Wala na siya. Oh. Ano dyan? Boss? Boss?
Hindi bawal ang mangutang, pero bawal ang hindi magbayad. Kaya kung mangutang man po tayo, kailangan bayaran po natin.
Tama. So, sa mga nagpapautang naman, ah, kailangan po nating intindihin ang sitwasyon, ang mga taong nag-uutang sa atin. Kailangan din nating isipin kung ano yung pwede nating maitulong sa kanila. So, ganun lang po at maraming salamat sa inyo.